Good morning guys! At ito na naman kami sa park ngayon at uh, kami lang ni Ate Risa ngayon ang nandito. At si Marian mamaya-maya pa susunod after ng kanyang trabaho. So ngayon ito, naghahanda na kami ng aming pagpipiknikan ni Ate Risa at kami ay gutom na. Halos late na rin ito, mga alauna something na kami ngayon. At syempre, as usual, ganun lang, kain-kain lang kami dito sa park at magduyan-duyan. At syempre, para ma-sure kung matibay ang kakabitan ko ng duyan, chinecheck ko yung haligi ng pader ng eskwelahan para diyan ko isasabit yung duyan. At syempre, magkakabit din ako sa isang puno dyan. At ayan, ina-prepare na namin yung aming mga baon. Nilalabas ko na at nang makakain na rin kami. At yung alaga ni Ate Risa ay nasa gitna talaga siya ng aking banig. Ayaw niya mag-upo sa grass. So, choosy siya ngayon. Pa-baby girl ang aso.
Anong gagawin ko dito? Ito na, no? Ito tama na yung dadalawa mamaya. Ano? Sabi niya, bibigyan mo ang pal kapin ang liit. Bigla mo kabili dun sa nanay mo. Ah, hindi mo lakihan. Parang may naamoy ko. Dalawa lang kami guys ni Ate Risa. Si Marian parating mamaya. Kakain kami.
You want to eat? I eat.
Nakain na tayo at ako'y gutom na, aamoy ko ang bagoong.
Yeah.
Ito kayo pa.
Tingnan mo, tinignan mo yun. Tingnan mo.
Later have party. Naku, ulan. Kain tayo guys. Oh, okra lang ang ulam.
Mukhang uulan ngayon ay. Ang sarap ng bagoong mo, Risa, hindi matamis.
Hindi maalat, ano?
Hmm.
Yung tama lang.
Nasunod na lang ah.
Nailagay ko na sa bag, yung bag ay pinasok ko dun sa ay, picture lang. Dala ko pala lang.
Kain. Ha?
Hinahanap ko yung takip na rin pala. Saan sa ilalim ng ah.
Sabi ni babae kanina, hindi ka lalabas? Sabi ko, lalabas mamaya. Kami lang dalawa dyan. Siguro lumabas siya kagabi. May sapatos sa labas, nakalabas eh.
Sila mag-asawa.
Hindi, silang, silang.
At alam nyo guys, kahit ganyan lang ang ulam namin, ay masaya na kami. Kaming apat. Minsan apat kami pag nabuo or lima. So, ganyan lang ang ulam namin, mga nilaga-lagang okra at nagkataong may bagoong si Ate Risa. Kaya naglaga lang ako ng okra at kamuti at mais. So, yun lang ang aming handa dyan sa araw na yan. At ay, alam mo na, masaya na kaysa gumala pa kami, magkakagastos, kamahal ng mga bilihin ngayon mga mare. So, kailangan tipid-tipid para may maipon pagdating ng panahon ay hindi magsisi pag uwi ng walang ipon. Ay nako, ang hirap ng buhay sa ngayon.
Kain tayo ma.
Kaya hanggang dyan lang kami sa park maupo, magduyan, kumain ng mga baon.
Ma.
Nung una, sabi ko ba?
Kahit nilaga-laga lang yan ng mga mais o kamuti, ayos na.
Katutubo ko. Wado.
Masarap na ang buhay namin na aapat dyan.
Mais tayo. Dumating na si Mariana.
Unbox mo na, dali!
Hindi nga pwede! Secret nga yan.
Hmm? May paganyan ka pa. Kumain ka na nga.
Tiktok nga yan.
Hmm, ubusin mo na nga ito, oh.
Eh, yung takpan ng ano.
Maawa ka. Ito may bagoong.
Eh, yung takpat malangaw.
Ba't ang dami langaw din eh?
Ayan nga, liliit pa.
Ba't ang dami?
Eh, kasi nasa sulok na tayo.
Ay, wala naman kasi.
May bagoong kasi tayo na amoy nila. O, kamote, gusto mo. May mais.
May, may, may sa, may kanin.
May kanin.
Ito yung kamote mo.
Gusto mo kanin.
Ba't ang dami yung niluto?
Ay, wala. Ito yung nilupak ni Risa. Oh,
Ay, bigay ko na lang sa'yo, Inday, yung ano, yung
may kanin, oh. Mabilaw kang kanyan.
pambili mo ng pang ano natin.
Nang ano na naman.
Yung pang shabu-shabu, pang adik-adik na. <laughs>
Shabu-shabu.
Pangadik-adik. Di, bibili na lang tayo ng linggo. Alis sila pala linggo.
Oh, tal- linggo na?
Baka umaga, Vietnam. Anong oras ba ang biyahe ng Vietnam? Umaga din siguro yun.
Maaga yata yun. Kasi yung alaga ko yung madaling araw umalis.
Anong oras na balik?
Parang alas sais yata.
Vietnam. Vietnam. Ay, sana ganun.
Oo, Vietnam.
Pag ganun ang alis nila, ay mamalingki na lang ako ng linggo ng umaga.
Mm-mm.
Para fresh.
No, no, bunso.
Para fresh, no?
Mm-mm. O, di, Pasko tayo makakalabas.
O, hanggang madaling araw.
Pinapalayas na ako ni Rosing.
Este, hanggang gabi dito. Kaya okay lang na late tayo mag-start, no?
Ayun na nga sasabihin ko. At least yung kahit late na ng Sunday. Di ba?
Kaya nga, yun na lang.
Pwede ka naman late ah.
Oh, wala man sila.
Paalam ako.
Oo.
Yun. I-exempted mo yung ano, linggo. Ang daming kamote, may mais.
Nabisit, nabisit ako kasi sa tanong ni Bruha na malakas ba kayo kumain ng kanin? Kaya parang na
Ah, oo, oo.
Kaya tumanim sa utak mo.
ano,
Nakaka-offend. Oo, oo, oo. Ay, alam mo, sa totoo lang, hindi na baling paghanapan ako ng
Kawawa ka naman.
wag lang kanin.
Mainit daw. Mainit daw yung sapin mo. Pambili na initan.
puso, hindi ka na.
Masarap may bagoong.
Ano ito? Ba't ang dami mo kasing kanin?
Eh, may bahaw kasi ako, sayang man.
Asan yung kamote mo?
Madam, pumiraso ka ng nilupa.
Nakahoy.
Nilupak nga! Ina, pinakuha ko yung Risa at lupakin.
Mamaya.
Hmm.
Parang sarap ng kanin.
Hindi magkanin ka.
Oh, naano ako sa ka...
Kaunti lang.
Dahil, dahil sa salita niya, parang tumanim na talaga sa...
Eh, ay, hindi naman tayo.
Hindi ngayon, kalimutan mo na ngayon.
Ikaw siya kanya.
Hindi, kung doon sa bahay.
Oo, ay, pa naman tayo.
Kung,
Hindi, hindi. Alam ko yung words na yun, kaya hindi galing sa kanya. Baka pinapatanong ng ano, ng kapatid niya.
eh, hayaan mo na.
Hayaan mo.
Kalimutan mo na.
Alam nga, hindi ka kumain.
Mamatay.
Mag-ano lang ako talaga gulay. <laughs>
Hindi. Takpan, madam.
Ube!
Ano? Eh di, wag ka nang...
Yan nga ito, yan nga.
Hmm.
Anong oras ka ba mamalingki ng linggo?
Bakit? Ma.
Eh, sinabi na nila sa akin na see you next week.
Next week. O di, pumunta ka. Late naman kami ni Risa.
Huwag ka nang ano, mamili muna tayo pagdating ko. Eh,
Hayaan mo na siyang mamili.
Hayaan mong magkuskus ka.
pati hindi na, doon na lang kaya tayo muna sa bahay niyo mag-ano, total wala naman sila doon sa ano niyo. Kung okay lang.
Chismosa man yung amo mo doon.
Hindi, ayaw mo magchismosa.
Hmm? Inutusan pa ako kanina, patayin ko daw yung papaya ko.
Bakit daw?
Pinipiste daw yung halaman niya, busy.
Gawa ng papaya, ma.
Mm.
Sinabi niya sa amo mo?
Sa akin.
Ano sabi niya?
Sabi niya, can you, can you remove your papaya? Is, ay nakita niya ang puno kasi ang daming puti-puti.
Oo.
Nadadamay daw yung halam.
Hindi, yung spray ng tubig.
Sinabong ko nga yun eh, na, nabalik.
Sabihin mo, ay hindi ko papatayin to kasi naging su-
Hindi, madam. Eh, yung, yung ano, ah, what, dishwashing liquid.
Kaya nga, ginawa ko na yun.
Ay, okay.
Nawala, tapos nabalik.
Ay.
Sabi mo sa kanya, hindi ko pwedeng patayin to para galitan ako doon Miriam. Hindi to siya nangunguha ng ano niya.
Umulan na.
Hmm?
Maambon.
Magpayong kami ni Bailey.
Ay, parang din ako.
Mag-evacuate kami guys kasi uulan. Ayan, masama yung panahon oh. So, ligpit muna.
Diyan na lang kaya yun. Tapos ito dito. Hindi, ito na.
Tapos diretso bahay na yan. Tapos sabihin niya, tita, walang niya ka, Miriam, <laughs> inubusan mo.
<laughs> Inubos mo ang aking,
Oh, yan kamuti oh.
Ano yan, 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 pabor.
ang ak.
Ayun, masarap pala to yung purple.
Purple yan, madam. Purple. Kainin ko na nga ito. Parehas.
Ang pangit naman kasi ng kinuha mo, mix na. May ganito to. Pagtingin ko, mix na. Masarap yung isa, madam.
Yung cheese.
Ano, na, parang naambo na, hindi ba ka?
Kanina pa yan umaambon.
Yung ilagay sa trolley. <laughs> Hindi ka naulan. Nung ulan ng aking bebe.
Unahin mo nga ito dun sa ano. Ayan na, tumutulo na. Pastilan.
Nasaan tayo?
Oo nga. Nauna na kaya kami yun.
Una nga natin.
Mauna kayo.
Yan si Belly, oh. Ano pa namin to, ano ah.
Patong to doon.
Aray.
Itong mahirap pag ano, day off na umuulan. Hirap ng buhay eh. Magtatanggal pa ako ng mga duyan ko. Oh. Ha, sige na nga. See you later, alligator.
Di ba pwedeng dito tayo, ah?
Ibubong kaya natin yan.
Oo, bubong na lang.
Hindi kaya tayo mabasa naman, hindi ko ang hangin.
Ah, hindi pa naman.
May uulan na, diretso na.
Ah, sige, doon tayo doon sa may.
Wala nang ulan o tumina na. So kami dito, evacuate oh, para kaming mga inapi ng bayan din eh.
Ay, na, kausap
<laughs>
Bye-bye.
Kawawa naman kaming tatlo. Inapi, ayan si Marian.
Sabi ni kasi, sabi ni, sabi ni, may shelter ba?
Si Ate Risa.
Oo, nandito sa shelter. <laughs>
Si Billy. Billy, inapi na tayo. Tuyo na doon. Tuyo pa yun. Eh. Baka maunahan tayo. Mauna na nga ako.
Naka na.
Guys, balik kami sa pwesto at wala nang ulan.
Tumayong na lang kaya tayo.
Kaya nga, tapos makulimlim pa rin yung langit. Pero hindi naman nabasa yung lupa kanina.
May payong ate.
Oh. Kaya back to normal kami dito sa pwestuhan. At ako'y padingdong-dingdong laang. At yung isa dyan patilibabad. At yung isa busy sa kanyang bilipot-pot. <laughs>
Narate ako yung ay.
Ganito lang buhay namin.
Yun na to, sa pampay ko bala.
Oh. Paduyan-duyan.
Patang-patang ko. Ya, patang ko sa kanan da.